Hi guys! Welcome to my house! Itutour ko po kayo sa aking bagong bahay. Hahaha, charot-charot lang po to. So guys, papasok tayo. Ito yung first room. Ayan, malinis po siya dahil kalilinis ko lang. Meron ditong toilet and bath. And of course, with me, <laughs> punta naman tayo sa second room. So, ito yung second room with bed. Actually, itong bed na to, pinamimigay ito kaso walang kumukuha pa. At meron din, of course, toilet. Toilet and bath. Yan, guys. See? Maganda ang bathtub dito. Medyo malaki siya ng konti. So, punta tayo ulit sa third room. Yan. Ito pala yung hallway papuntang kusina. So, ito yung third room. Yan. Yan yung light. And of course, meron din toilet and bath. Yan. Pero mas gusto ko yung toilet and bath ng second room. So, punta tayo sa living room. Malaki yung living room. So, ito guys, yung living room. Meron dalawang AC dito. Ayan. Medyo may kalawakan siya. Ayan. At syempre, malinis dahil nilinis ng lola niyo. At syempre, hindi mawawala ang toilet and bath. So, ito po yung living room. So, habang naglalakad kayo dito sa hallway, makikita mo ang garden. Garden na maganda. Yan. So, pupunta tayo ng kusina. Ito po yung ating kitchen.
Maganda yung kitchen, di ba? Yan. At ito yung ang ating storage room. Yan, guys. So, dito pwede kayong maglagay ng dining table. And of course, my window. So, that's it, guys. Nandito na si boss para sunduin ako. So, ito yung hallway. So, that's it, guys. I'm going home na. At nandito na yung bus ko para sunduin ako. Bye!